Mga Salmo para sa iyo sa araw na ito. Salmo labing isa. Pagtitiwala sa Panginoon. Nagtitiwala ako sa Panginoon na aking kanlungan. O tao, bakit ninyo sinasabi sa akin, tumakas ka papuntang kabundukan at lumipad tulad ng ibon? Inihanda na ng mga masama ang kanilang mga pana para panain ng palihim ang mga matuwid. Ano ang magagawa ng mga matuwid kung ang batas na pundasyon ng bayan ay wala ng halaga? Ang Panginoon ay nasa kanyang templo at nasa langit ang kanyang trono. Tinitingnan niya at sinisiyasat ang lahat ng tao. Sinisiyasat niya ang matutuwid at masasama, at siya'y napupuot sa malulupit. Pauulanan niya ng lumalagablab na baga at asupre ang masasama, at ipapadala niya ang mainit na hangin na papaso sa kanila. Dahil ang Panginoon ay matuwid at iniibig niya ang mga gawang mabuti. Kaya ang mga namumuhay ng tama ay makakalapit sa Kanya.